Tigil operasyon simula March twenty-eight ang Philippine National Railways mula Governor Pascual hanggang Alabang sa loob ng limang taon upang bigyang daan po ang konstruksyon ng North-South Commuter Railway Project. Ang mga apektadong pasahero ng P N R, ano kaya ang masasabi sa balitang ito? Si Ryan Lasigas sa Detalye Live. Ryan?
Nako Dayan, malaking abala daw para sa mga pasahero ng P N R ang gagawing tigil operasyon uh, simula sa mga susunod na araw. Actually, March twenty-seven yung huling biyahe ng P N R, pero ngayon pa lang, pinoproblema na ng karamihan yung kanilang pagpasok sa trabaho. Ang D O T R naman tiniyak na may inilatag na contingency plan sa oras na itigil na ang operasyon. Halos isang dekada nang sumasakay sa P N R si Ramon papasok sa trabaho. Di bali daw na siksikan, ang importante, mas mabilis at mura.
Mura na, mabilis pa. Walang traffic. Dire-diretso lang. Oo, okay lang. Tsaka senior, nakakasa, nakakaupo.
Pero mapipilitan si Ramon na maghanap ng alternatibong masasakyan sa mga susunod na araw. Simula kasi sa March twenty-eight o Huwebes Santo ay wala na munang biyahe ang P N R. Ititigil ang operasyon nito dahil hindi ligtas sa mga pasahero habang itinatayo ang North to South Commuter Railway. Mula Governor Pascual sa Malabon hanggang Tutuban at Tutuban papuntang Governor Pascual. Tatagal ito ng limang taon. Ito'y para bigyan daan ang pagtatayo ng North to South Commuter Railway o N S C R na tatakbo mula Pampanga hanggang Laguna. Kakailanganin din kasi na baklasin ang riles ng lumang P N R para makapagtayo ng bagong biga para sa N S C R. Sabi ng D O T R, inaalala lang nila ang kaligtasan ng mananakay. Pero pabor kaya ang ilang suki na ng P N R tulad ni Ramon sa tigil operasyon?
Ah, hindi. Hindi ako pabor.
Bakit po?
May marami na perwisyo. Mm. Lahat. Daan libo yung napeperwisyo niya araw-araw.
Sa oras na masuspindi na ang operasyon ng P N R, bibilis daw ang konstruksyon ng N S C R at makatitipid ng mahigit labing limang bilyong piso ang proyekto. Dagdag ng D O T R, papalitan ng modernong bagon at sistema ang kasalukuyang P N R. Para sa mga apektadong commuter, magde-deploy ang D O T R ng dalawampu't limang bus malapit sa mga istasyon para maibsan ang epekto ng tigil operasyon. Sa isang maghapon, umaabot sa dalawampu hanggang dalawampu't limang libo ang sumasakay sa P N R. Dayan, uh, sa oras na tumigil na yung operasyon ng P N R, yung uh, oras naman ng mga ide-deploy na bus mula sa Alabang uh, patungo ng Tutuban, alas singko ng umaga ay meron ng mga bus dyan at magtatagal dyan hanggang alas sais ng gabi. Yung galing naman sa Tutuban patungong Alabang ay magsisimula ng seven thirty ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Tiniyak naman ng D O T R, Dayan, na mas magandang P N R ang uh, sasalubong sa mga pasahero sa oras na magbalik operasyon na ito. Dayan.
Maraming salamat sa report, Ryan Lasigas.